Hello guys, good morning po. Andito na po kami sa Bulacan. Ito na po yung damo na inaalis namin. Maayos na po dahil dito po gaganapin daw yung birthday ni Jenny. Kaya tara guys. Ayan, malinis na. Ikot mo siya para makita ni Betty. O, ayan, tabi-tabi. O. Ito yung pinababarnisan. Oo naman. Dapat ano. O sige, cut mo. Yan, yan na, inaaysan nila. Yan.
Yan na po yung sinusunod nila Lola Beth, nililinis.
Oo.
Yan guys, nagbabarnis si Mami.
<laughs> Tara, magbarnis tayo. Tulungan niyo ako magbarnis. Kasi naluluma na siya eh, namumuti siya, kaya kailangan maintain ang pag-aayos nito. Hindi kailangan isang beses lang. Kailangan lagi mong titignan. Kasi binubukbok mo ito. Kaya kailangan natin barnisan. Wala naman akong ginagawa. Kaya yun, siyempre, kahit naman trabaho ng lalaki, kaya naman ng babae eh. Kaya ito, binarnisan ko kasi wala naman po akong ginagawa. Okay.
Yan guys, mga nabarnis ko. Di pa kami tapos.
Marami, dalawang bahay yan.
Meron pa nga nabibili nga.
Ito na guys, yun na yung mga damong naputol namin. Kaya, tara dito tayo sa loob. Ito pa oh, dito, kaya natin ito, pakita natin to. Ito oh, yung sinasabi ko na ayos na. Yan. Nawala na yung pinakadamo. At itong mga ano to, itong mga silya na to, ito, iyan natin, ipapasok natin sa loob to. Guys, andito na kami sa tindahan ni Betty. Ito na pala yung kapalit ng tindahan mo, Betty. Ang ganda, oh. Eh, pasensya ka na, hindi na sinabi na alisin nila yung una kasi nga, ano yun eh, yero. Papasukin ng anay, di ba? Eh ngayon, naisipan ni Aris na gawin ba to? Kaya sa pag-uwi mo, meron ka ng libangan, malalagyan mo na to ng laman, ng punong-puno, di ba? Gawin mo na lang, ano, ang pangalan nito? Gawin kaya yung si Diwata. <laughs> Maglagay ka ng lamesa sa labas. Ihawa sa labas. O, di ba? Tapos yung ilaw mo, Christmas light. <laughs> O, di ba? Ang ganda. O, yan na yung tindahan mo, Betty. Wala ka na masasabi, ha? Anong masasabi mo kay Betty?
Ay, wala akong masabi kay Ate Beth.
Ano masasabi mo? Di ba magpapasalamat?
Ay, pasalamat. Thank you, thank you very, very much.
Ayan na yung ano mo ha, tindahan mo, inayos na ni Aris. Lalagyan mo na lang ito ng laman pagdating mo, malilibang ka, okay? O sige, bye-bye! Dagdagan mo ito ha. O ayan. Ayan po ang tindahan na para kay Beth. Ginawa po yan para sa kanya. Di ba, Beth? Ang ganda na. O, ano masasabi mo, Beth? Huli ka na. Okay, tara na. Guys, pauwi na po kami. Medyo natapos na po namin yung ginawa namin pero babalik pa po kami sa 7 kasi birthday ni Benny. Kaya alam niyo naman, abala kami. Tara guys. Shout out kanino? Sa Ace. Ace Hardware. Hello. Shout out sa inyo lahat. Tara guys. Bye. Thank you for watching.